Yahang gilabay ang nasuko ka kaniya. Wala nagdula sila, nag they're just playing, nagdula sila unya Kanang dula-dula sila chinelas onya. Yang gilabay ang chinelas sa face oh. ni Kuya Jevens. So, nasuko ko sa iya ha. Akong gibunalan iya Asa ah, ka gibunalan ni mami. Hmm. Kunya, tama na imong gibuhat dili. So, unsay dapat buhaton? Louder, come closer. What? Later and don't hurt anyone. Oh, diba? So, sa imong buhaton karon kay Kuya Jeven? Say sorry. Say sorry, okay? That is not nice. So what is your advice for your cousin Kenverlyn? Ha? Unsa man on imo <laughs> Unsa imong ika-advice sa imong cousin nga nag-ingana siya, nagbad siya sa ihang cousin pod sa imong manghod? Sorry wala key advice. Wala kai advice. Wala. Ah uh, so wala akong kuha advice. Urot na yung mga advice. advice no. Oh sige. Kaya na ha. Dili na mag-usab ha. Okay.